Tara, samahan niyo ako mamili dito sa Don Quijote. Bibili nga pala ako ng pampasalubong sa Pinas. Mabilisang pamimili ang gagawin ko ngayon. Plano ko na talagang mamili ng chocolate ngayong araw. Kaya lang, ang lakas ng ulan. Pabago-bago kasi yung isip ko, inabot na ako ng alas 4 ng hapon bago makapag-decide na mamili na nga. Una ko nga pinuntahan itong mga kape. Siyempre, kape is life sa probinsya. Kahit tanghali, eh, nagkakape sa amin. Kumuha nga rin ako nitong Blendy Coffee. Ang cute kasi ng size niya, tapos meron na siyang 5 flavor. Tapos noon ay nagpunta naman ako dito sa mga chocolate. Konti nga lang yung bibilhin ko ngayon at konti na lang din yung pera ko. Charing. Mahirap kasi pag isang bilihan lang, masakit sa bulsa. Kaya pa konti-konti lang. Kumuha na nga ako ng isang box ng Gana. Tapos itong macadamia na favorite ko. Siyempre, chinek ko muna yung expiration date. Baka pagdating sa Pinas, expired na siya. Sumakit pa yung tiyan ng kakain. Masisi pa ako. Charing. Tapos itong tofu. Di ko pa to natitikman pero mukhang masarap kaya kinuha ko na. Kaya pala ako nagmamadaling mamili. Kasi ayokong gabihin sa daan. Naglakad lang kasi ako papunta dito. Ay, nagtrend pala. Naglakad ako galing apartment hanggang train station. Mga 17 minutes din na paglalakad. Tapos, pagkasakay ng tren, lakad na naman papunta dito sa Donki. Kaya mahirap dito sa Japan pag wala kang sasakyan. Kinuha ko na pala lahat ng flavor ng KitKat dito para lahat matikman nila. Merong matcha, strawberry, milk tea, tapos itong dark chocolate. Sa lahat ng flavor, itong dark chocolate ang pinakagusto ko. Alam nyo bang merong 300 plus flavors ang KitKat dito sa Japan? Syempre, kumuha din ako nitong original. Kumuha na nga rin ako nitong habon. Hindi ito nawawala sa mga pampasalubong. Tapos noon ay nagpunta naman ako dito sa may mga alak. Kumuha ako nitong Sapporo beer para matikman naman nila yung beer sa Japan. Napaghahalatang manginginom yung mga tao sa amin ah. Tapos nakita ko tong Asahi. Gusto ko tong bilhin at nilagay ko na nga sa basket ko. Kaso hindi na kasya yung pera ko. Kaya binalik ko na lang. After 30 minutes na pamimili, kinakabahan nga ako dyan, baka kulang yung pera ko. Dalawang lapad lang kasi yung dala ko. Tapos sa pagmamadali ko, hindi na ako tumitingin sa presyo. Basta lagay lang ako ng lagay sa basket. Buti nga at umabot naman. Naka-ichimang yongseng lang ako, may sukli pa yung dalawang lapad ko. Tapos niyan ay nilagay ko na yan sa box at pinadeliver ko na lang dito sa bahay namin. Hindi ko naman kasi kayang bitbitin yan, kaya buti na lang free delivery dito sa Donki. At buti na lang umabot ng isang lapad yung pinamili ko. Kung hindi ay hindi siya free, may bayad. Nasa 2,000 din yun. Nung una nga ay sinisingil pa ako ng 2,000.
Delivery charge daw. Tapos sabi ko, nakaisang lapad ako mahigit. Bakit magbabayad ako? Hindi ako papayag. Charing! Tapos, hinanap niya lang sa akin yung resibo. Then, di na niya ako pinagbayad. After 2 days, ay dumating na nga tong box. Mabigat din pala, ay puro alak ang laman eh. Binuksan ko na nga agad at ayun, alak na naman. Sinusuportahan ko lang naman yung mga manginginom sa amin. Nananawa na daw kasi sila sa tuba. Kaya sabi ko, ibili ko sila neto, maiba naman. Yun lang, babush!